Magandang araw sa ating lahat. Kumusta kayo mga kapatid? Ako po ay si Marivi Gallo. Samahan niyo ako ngayon dito sa Landas ng Pag-asa. Ang Ebanghelyo ngayong araw ay mula kay Juan, unang kabanata or unang kabanata, talata apatnapu't pito hanggang limampu't isa. Ito ay tungkol sa engkwentro ni Nathaniel at ni Jesus, kung saan sa unang talata sinabi ni Jesus nang malapit na si Nathaniel, "Masdan niyo ang tunay na Israelita, wala siyang anumang pagkukunwari." Ano ba ang ibig sabihin ng salitang walang pagkukunwari? Ang ibig sabihin nito ay walang pagsisinungaling, walang pagpapanggap, walang pagmamagaling, walang kabulastugan, walang pagbabalat kayo, o wala ring kahambugan. Sa madaling salita, siya ay totoo at tapat. Sa sunod na talata, apatnapu't walo, tinanong siya ni Nathaniel, "Paano niyo ako nakilala?" Sumagot si Jesus, "Bago ka pa tawagin ni Felipe, nakita na kita nang ikaw ay nasa ilalim ng puno ng igos." Kung tayo si Nathaniel, magtatanong din tayo, magtataka din tayo kung paano tayo nakilala ng taong to, eh ngayon lang natin nakita at ngayon lang natin nakilala, di ba? Ang sagot ni Jesus, "Nakita na kita nang ikaw ay nasa ilalim ng puno ng igos." Ano ba ang ibig sabihin kung ikaw ay nakita sa ilalim ng puno ng igos? Nang kapanahunang iyon, ang puno ng igos o fig tree sa Ingles ay ginagamit na silungan habang nagtuturo o nag-aaral ang mga rabbi. O ito yung mga guro noong panahon. Guro ng salita ng Diyos noong panahong iyon. Kaya maaaring si Nathaniel ay mag-isang nag-aaral at nagninilay ng salita ng Diyos habang nasa ilalim ng punong ito. Sumunod na talata, apatnapu't siyam, sumagot si Nathaniel, "Rabbi, kayo nga po ang anak ng Diyos. Kayo ang hari ng Israel." Kung atin pong babalikan ang mga nasnaunang talata sa ebanghelyong ito, mababasa natin ang sinabi ni Nathaniel bago niya nakilala si Jesus. Ito yung pre-encounter of Jesus. Noong ibinalita pa lamang ni Felipe ang tungkol kay Jesus, ang tanong niya ay, ito ay talata forty-six or apatnapu't anim. May mabuti bang maaaring magmula sa Nazareth? Sumagot si Felipe, "Halika't tingnan mo."
Maaring ang iba sa atin ay bago pa lamang sa paglalakbay kasama si Jesus, o maaring ang iba ay ngayon pa lang nakapakinig ng ating pagninilay, mm, o kaya kayo ay naghahanap ng kaliwanagan at ganun din ang inyong tanong, may mabuti bang maaring magmula dito? Tulad ni Felipe, ang aking imbitasyon sa inyo ay, halika at tingnan mo. Nakikita ng Diyos tuwing tayo ay nasa ilalim ng puno ng igos. Kung tayo ay nananahimik, walang nalilihim sa Kanya. Kaya tulad ni Nathaniel, tayo din ay maging totoo sa Panginoon sa bawat engkwentro natin sa Kanya. Huwag kang matakot na magpakatotoo sa Kanya dahil mahal ka ng Diyos. Kapatid, alam niya ang naghahatid ng kagalakan sa ating buhay, ang mumunting bulong ng ating mga puso. Ang bawat hinaing, nakikita niya ang bawat pagtangis at pagluha dala ng kahirapan o pagsubok sa buhay. Ganun pa man, ang pagiging totoo natin ay mahalaga sa Kanya. Kaya ang aking panalangin sa ating lahat ngayong araw ay naway ang bawat alinlangan natin ay mapalitan ng pagtitiwala at kasiguruhan sa tuwing pauunlakan natin ng imbitasyong halika't tingnan mo na makaengkwentro si Jesus. Ang paglalagi natin sa kanlungan ng kanyang salita at sa pagninilay ng bawat pangungusap, binubuksan ng Panginoon ang tunay at totoong pagkakilanlan sa Kanya, na si Jesus ang anak ng Diyos, ang hari ng Israel. Naway na-bless po kayo sa maikling video na ito at maging boses po kayo ng pag-asa sa pamamagitan ng pag-like at pag-share ng Pathways of Hope. Maraming salamat po.